Ay, hello mga ma'am sir. Welcome po ulit sa aking YouTube channel, Tonie Aclo Vlog. Yes, racket pa ulit tayo today mga ma'am sir. Around Mandaluyong City. So, ang ating tema para sa araw na ito is Super Mario. Yes, tama po kayo, Super Mario po ang ating tema today. So, ayun. Makikita niyo po sa table natin is meron po siyang paper placemat. Meron po siyang mga silver cutleries. At meron din po siyang table napkins. At meron po siyang clear glass. So, ayan. Sa round table. Round table good for ten packs. Okay, at this point in time mga ma'am sir, makita po natin sa ating centerpiece ang iba't ibang klase ng cartoon character sa Super Mario. Ayan. Iba't ibang character. Makikita nyo po this time ang kabuuan ng ating event hall. Ayan. So we are accommodating one hundred packs of guests. So ayun. Sa ating ceiling ay meron po siyang mga white balloons. Ito ay nagsisilbing clouds. Tulad ng nakikita nyo sa Super Mario Games. Dako naman tayo dito sa ating backdrop. So ang backdrop po natin this time mga ma'am sir ay naglalaro po o may drama na parang isang balcony. Yes. So ayan. Meron siyang red carpet sa stair.
No! Tulit na naman! Ala, oy! Tulit, gusto mo lalakad ako? Ha?
Wag At this time mga ma'am sir, makikita niyo po ang ating activity area. So dito sa activity area, meron silang mga games. At the same time, may corresponding prizes. Ayan. Activity, bot, and many more.
Tama po kayo mga ma'am sir, dahil po ito ay kiddie party, meron po tayong mga food carts. So ayan, we have cotton candy, scrambles, and we have popcorn. So ayan. So hindi po hindi po mawawala yung tema ng ating racket today, which is yung Super Mario. Ay, hello mga sir. Ayan, pagkapasok po natin sa event hall, makikita po natin ang magandang tema ng Super Mario. Yes, tama po kayo. Yes, sa mga table po makikita yung mga character ng Super Mario. Then sa above ceiling po natin is nandyan po yung mga floating balloons. Ito po yung nagsisilbing parang ulap ng ating area. Uy, hello, uy. At hello mga ma'am sir, ito naman po yung ating mga kiddie chair at kiddie table. So makikita nyo meron din po ditong paper placement at meron mga character ng Super Mario. Yes. Tama po kayo mga ma'am sir. Sobrang bongga po ang ating birthday party today with the Super Mario ten. Kaya aura na sa Super Mario. Ay hala oy.